Okay, no? Una kong tanong sa'yo, Brother Jared, you know? Yung Juan disisiyete onse na batayan mo na ang sabi, at ngayon ako'y pupunta na sa iyo at aalis na ako sa sanlibutan. Ngunit sa sanlibutan pa sila at amang banal, ingatan mo sila sa pamamag...
Objection, moderator.
Ah, ano objection mo?
Uh, rinig ba ako? Rinig?
Objection, moderator. Objection.
Rinig ba ako?
Objection, moderator.
Ah, okay, go ahead.
Objection. Ah, sige. Ngayon, yung binasa ko sa labing-siyete, hindi ko ginawang basihan yon para patotohanan ang stand.
Oh bro, wala pa. Objection ako, bro.
Ginamit ko yon para gawing example na iyon ang binabasa ninyo. Next question.
Mm.
Ipitin mo naman ako.
Yung kwan bro, yung mag, uh, ano, moderator time ah.
Next question.
Bro, uh, yung magtanong ka lang bro.
Bro, hindi pa nga ako tapos. Binabasa ko yung lat talatang nilatag niya eh. Tapos ngayon, nag-objection siya.
Ay, ah.
Okay, ito, tanong. Ang sabi mo sa Juan disisiyete onse, ang batayan mo, naging isa si Kristo at ang Ama.
Mm. Mm.
Kaya parehas sila Diyos.
Mm.
Tanong, sa Juan disisiyete bentidos, may binanggit din dito. Ang karangalang ibinigay mo sa akin ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y ganap na maging isa gaya natin. Lilitaw din ba ang mga hinirang na naging isa ni Kristo at gaya ng Ama? Ibig bang sabihin ng hinirang na naging kaisa ni Kristo at ang Ama? Ibig sabihin, Diyos din ba sila? Yes or no?
Hindi. Dahil hindi, eto, no. No, sasagot ako. Bakit? Dahil yung labing-siyete onse ng one, yung mga tao ay ginawang example na kung paano naging isa si Kristo, ay ganun rin sila nagkakaisa ng Ama. Next question. Ipitin mo naman ako. Next question, moderator.
Ah, sige, sige. Okay, tanong, tanong. Ang sabi mo dito sa Colossus dos nuwebe, nananahan ang pagka-Diyos kay Kristo sa katawang tao. Tanong, kung Diyos,
Objection, moderator. Objection.
Ano yung objection mo?
Uh, objection, moderator.
Ah.
Objection, moderator. Unang-una, hindi naman ako ang nagsasabi sa dos nuwebe ng Kolosas.
Ah.
Ang nagsabi niyan si Apostol Pablo. Huwag mo sa aking ibintang na ako ang nagsabi nung isinulat ni Apostol Pablo.
counter, counter bro.
Si Apostol Pablo ang nagsabi niyan. Dapat ang itanong mo, yung binasa mo. Hindi sinabi ko.
Counter, counter.
Dahil hindi ako nagsabi niyan. Ang nagsabi niyan si Apostol Pablo. Next question.
Hmm. Next, ah, bro, sige bro.
Counter, counter.
Sunod tanong bro.
Na bro, stop time, you know?
Ah.
Unang, uh, bro Jared din, no, counter objection ko to. Nilatag mo sa stand mo ang Colossus dos nuwebe. Kaya nagtatanong ako. Sabi mo, nananahan kay Kristo ang buong kapuspusan ng Diyos sa katawang lamang tao. Ngayon, nag, nagre-react ka na,
Objection ulit, moderator. Ito, moderator, i-clarify ko lang ha. Ang unang-una, hindi ko nga
Ah.
muna ako bro, isang objection lang yan.
sinabi. Dahil ang nagsasalita, ang nagsasalita sa talata na yan,
Ako ang nagka-counter eh.
No, no, no.
Apostol Pablo.
Sandali lang, sandali lang.
Huwag mo sa akin na sinabi ko, yung
Bro, bro.
Bro Jared, magulo ka eh.
sinabi ni Apostol Pablo dahil binasa ko lang.
Isang objection lang tayo dito eh. Nasa rules eh.
O, isang objection lang. Ano yung... Ah, sige, next question na lang, next question.
Okay, no, next question ako.
Hira ka naman, no?
Ang Colosas two nine, nilatag mo to, Bro Jared. Kaya ang sinulat ko kasi yan ang itatanong ko ayon sa stand mo na nilatag.
Oo, no.
Ang tanong ko, kung tunay na Diyos si Kristo, bakit mananahan pa niya ang buong kalikasan ng isang Diyos kung tunay na siyang Diyos sa Colosas two nine?
Sige, ano tanong?
Yan ang tanong ko.
Sige, ito paliwanag. Yung konteksto ng two nine ng Colosas, it clarifies that our Lord Jesus Christ have a two ha, divine nature. Merong divine nature at merong human nature. At na-clarify yan sa two nine ng Colosas. Katunayan, nakita nga at naramdaman nga ni Apostol Tomas yan sa twenty twenty-eight ng one na hindi naramdaman ng puno mo. Kaya ganyan ka. Anong sabi? Panginoon ko, Diyos ko. Bakit? two nine ng Colosas, dahil nananahan sa kanya ang nature of God nang siya'y maging tao. Next question.
Bro, ilang seconds ba, ilang seconds bang pagsagot?
Hmm.
Uh, moderator, objection.
Ay, ay.
Ilang oras ba ang ano, pagsasagot, uh, minuto?
Kuan. Ano ba sa kuan nyo? Ano, di ko naabutan yung rules nyo. Ano ba sa usapan nyo sa rules? Ilang minuto yung sagutan?
Kasi si Jared lumalabag dun sa rules eh.
Ano, ah, ten minutes.
Ade, yung, yung, wala tayong problema sa question ten minutes.
Hindi, ano,
Ika nga yung pag, pag ikaw ay uh, sumagot ilang minuto, uh, one minute or twenty seconds, o anong kuan?
ten seconds yan. Tingin ko ten seconds eh. ten seconds or fifteen seconds.
Ah, fifteen seconds na lang, bro.
Ah, sige, sige, ano.
O, sige, next question.
Okay, go, go. Next question.
Grabe naman ako.
Okay, no?
Ipitin mo naman ako.
Tanong. Bro Jared, ito tanong ko sa'yo. Sangayon ka ba na ang tunay na Diyos sa unang Timoteo one disisiyete mababasa, saka ten disisais mababasa din, na ang katangian ng Diyos ay hindi malapitan? Sangayon ka ba sa isang ganap na tunay na Diyos di malapitan? Yes or no?
Yes, bakit? Mapaliwanag ako dahil ang nalapitan kay Kristo yung katawang tao niya. Bakit? Filipos two five hanggang eight, bagamat siya'y Diyos, hindi niya inaring isang bagay na nararapat panagnan, kundi bagkus hinubad niya ito't nag-anyong alipin at nakitulad sa tao. Ibig sabihin ng pakikitulad sa tao, kung paano ang tao nalalapitan, ganun rin malalapitan si Kristo at makikita at mamamatay. Kaya nga nakitulad eh. Alam mo ba yung salitang nakitulad? Pambihira ka naman.
Okay, tanong.
Next question, moderator.
Next question. Next question. Ang sabi mo, for clarification to, eh, no?
Hmm.
Sabi mo, sumangayon ka ng katangian ng Diyos ay hindi malapitan. Tanong, kung tunay na Diyos si Kristo sa one eight forty na batayan mo din, sa makatuwid hindi siya tunay na Diyos sapagkat nalapitan siya, yes or no?
<laughs> No. Bakit? Bakit? Mali ang paliwanag mo at mali ang tanong mo. Bakit? Kaya niya sinabi sa eight forty nung once na siya'y tao at kaya siya nalapitan, ang kulit mo naman, papaluin na kita eh. Dahil sabi sa Filipos two five hanggang eight, nakitulad siya sa tao. Ibig sabihin ng pakikitulad sa tao, kung paano nalalapitan at nakakausap ang tao, ganun rin mo malalapitan si Kristo. Ang kulit mo, pag nandyan ako, makapaluin kita ng hanger dyan eh. O, next question.
Okay. Tanong ko, tanong ko sa'yo. Sa John one fourteen, ano ang nagkatawang tao? Berbo o salita o Diyos na nagkatawang tao? Ayon sa John one fourteen.
Wala naman akong binasang John one fourteen eh. I am, I, I am under cross-examination. Ang itanong mo sa akin, yung binasa ko sa stand ko, cause I am under cross. Huwag kang magtatanong ng hindi ko sinabi at mapapahiya ka. Next question. Eh, hindi ka naman pala marunong ng debate, pambihira ka.
Objection, objection.
Kala ko hampasin mo ko ng tunay na aral.
Objection, bro. Objection, moderator.
Next question.
Oh, anong objection?
Ah, objection ko maliwanag eh, no? Si, ang binanggit niya kasi, ah, yung nagkatawang tao, kaya binanggit ko yung John, John one fourteen. Kung ano bang nakalagay dyan, Diyos bang nagkatawa, nagkatawang tao, berbo ang salitang naging laman?
Uh, counter objection ako, moderator, ano? Unang-una, I am under cross. When I am under cross, if you understand the rules of the debate, when the person is under cross, ang itatanong mo lang ay sinabi niya. Huwag kang magtatanong ng hindi sinabi nung under cross-examination. Marunong ka ba ng diskusyon? Yan ba ang itinuro sa'yo ng puno mo? Pasaway ka kasi, papaluin na kita ng hanger eh. Next question mo.
Objection, bro, objection. Nasa rules natin ang huwag mag-personal attack. Kasi ako, sumusunod ako sa rules para maayos ang ito, ah.
Ah, bro, moderator style, moderator style muna, ano?
Sa ito, ginagawa ni Bro Jared, ha?
Ah, no, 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 bro, moderator style muna, bro.
Pagsabihan mo yan.
Ah, ito ah, ah, iwasan muna natin itong mga personal, bro, kumari, bro. Sige, bro.
Ah, sorry.
Pangatlong beses niya nang ginagawa, inayaan ko lang siya kasi nakinig siya sa rules si John daw eh.
Ah, sige, bro, sige, bro.
Ah, sige, tanong.
O, ano tanong mo?
So, sa one three seven mababasa, sabi mo, nananalangin si Kristo sa Diyos. Tanong, kung Diyo, tunay na Diyos si Kristo, bakit mananalangin pa siya sa isang tunay na Diyos kung tunay na siyang Diyos? So, one three seven nilatag mo.
Ito ang akong sagot sa iyong panguntana. Kaya siya nanalangin sa Diyos. Kasi ang tanong mo, kung Diyos na si Kristo, ba't pa siya nanalangin sa Diyos? Napakalinaw. Babasahin ko ulit. Ang kulit mo naman eh. Dahil sabi sa Filipos two five hanggang eight, siya'y nakitulad sa tao. Ibig sabihin ng pakikitulad sa tao, kung paano mananalangin ng tao sa Diyos, kung paano kumakain ng tao at mamamatay at malalapitan, ganun rin ang atong Ginoong Heso Kristo. Next question. Paulit-ulit na tayo sa talata na yun.
Okay.
Tatato ko sa iyo yan.
Okay. Mamaya, maganda to.
Next question.
Mamaya at maganda to. Sa Filipos two five six seven tayo nabatayan mo. May binanggit dyan form of God o anyong pagka-Diyos. Ano sa Greek word ng anyong pagka-Diyos?
Anyong pagka-Diyos? Objection, moderator, ang ating topic ay wala sa Greek. Ngayon, ang Filipos two five hanggang eight, ginawa kong batayan, sagit lang, sagit lang.
Objection, objection.
Ang binasa ko ay magandang balita Biblia. Hmm? Walang nakalagay doon na anyong Diyos. Ang nakalagay diyan, bagamat siya'y Diyos. Makinig ka sa binabasa ko, huwag kang magtatanong ng hindi ko binasa at hindi ko sinabi. Tsaka mo itanong sa akin yung Greek ng salitang anyo kung yung binasa ko ay ang dating Biblia na natin.
Counter objection, bro. Counter objection.
So, binabasa ko, ito, saglit lang, moderator, paraanin mo ko, hindi ka marunong makapagparaan sa kapwa, abuluyan kita eh.
Mahaba na yung objection niya eh.
Ang binasa ko is magandang balita Biblia at ang nakalagay sa magandang balita Biblia, bagamat ay Diyos, letra por letra.
Counter po. Objection. Mahaba na isang objection lang tayo.
Objection mo, at sa, tigil mo na. An anong objection?
Counter ko bro. Isang objection lang tayo. Sa kanya, dalawa na eh.
Oh, anong anong objection mo?
Ang objection ko po, eh, no?
Anong counter mo doon sa objection niya?
Okay. Naglatag siyang paulit-ulit sa Filipos two five six seven, ang term na anyong pagka-Diyos o may pagka-Diyos si Kristo.
Mm.
Kasi may mababasa sa Filipos five six seven, si Kristo may anyong pagka-Diyos o hindi niya inaring maging kapantay sa Ama.
Mm.
Kaya ang tanong ko, yung binanggit mong anyong pagka-Diyos, doon ka nakabatay. Ano sa Greek word niyan sapagkat ay yun ang talatang nilatag mo?
Ito, moderator, I object, ano? I object. Why? Itinatanong niya sa akin yung salitang anyo. Doon sa binasa kong salin, walang nakalagay na anyo. Therefore, ang itanong mo sa akin, yung salin na ginamit ko sa magandang balita Biblia na nakalagay, na bagamat ito, hindi anyong Diyos.
Ah, so bro, kung kung, kung ito yung pag natin bro, matatagalan tayo, rolling na lang tayo. Next question na lang bro.
Ah, bro, moderator, dapat nagpapasya ka. Ang ang ibig ko lang sabihin dito, kung alam ba niya o hindi, ang dami niya pang
Oh.
Ah, bro, nasagot na niya bro.
concern eh. Nakatatlong objection na siya.
Hindi niya ano bro kasi ang ang punto niya bro is doon sa translation na ginamit niya.
Oh, next question. Salamat, moderator.
Oh.
Ipitin mo naman ako, Gerald.
Ipit na ipit ka na nga eh, no? Tanong.
Hira ka naman. Ang luwag nga, oh.
Dito tayo sa one five twenty.
Paano ko maiipit, oh?
Ito, makinig ka, bro Jared, makinig ka. Sa one five twenty, na akala mo dito si Kristo ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan na binabanggit dito. Tanong.
Ano tanong mo?
Sa one five twenty, sino yung naparito? Sangayon ka ba si Kristo? Yes or no?
Yes. Ito, sagot.
Okay, yes.
Sagot. Ito, sagot. Bigyan mo ako. Yung naparito, yung anak ng Diyos. At pag diniretso natin yung salin, binigyan tayo ng pagkaunawa para makilala natin siya ng totoo, yung si Kristo. At ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Therefore, yung naparito, yun yung anak ng Diyos na tunay na Diyos ayon sa konteksto ni Apostol Juan. Next question. Ipitin mo naman ako.
Next question. Sabi mo, okay, next question mo, Tanong ko sa Juan five twenty, sinong naparito? Sabi mo si Kristo. Anong ibinigay ng naparito na si Kristo?
O, ano tanong?
Pangunawa. Ngayon, ito ah, Juan five twenty nilatag mo ah. Anong ibinigay ng naparito? Pangunawa. Bakit ba tayo binigay ng pangunawa? Sabi, para makilala natin ang tunay na Diyos. Tanong, kanino natin makikilala ang tunay na Diyos? Nasa talata, sangayon ka ba na sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesu Kristo? Sangayon ka sa talata, yes or no?
Sangayon ako sa talata pero sa konklusyon mo at ng pastor mo, hindi.
Yun.
Bakit? Ito, moderator, sasagot ako ha. Basahin natin ang five twenty ng unang one without interpretation. Ang nakalagay, at nalalaman natin na naparitong anak ng Diyos at tayo binigyan ng pagkaunawa upang makilala natin siya na totoo. At tayo nasa kanya na totoo sa makatwid bagay sa kanyang anak na si Jesu Cristo. Sino yun? Ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Therefore, that verse, it's clarifies that our Lord Jesus Christ is the one true God na naparito at binigyan tayo ng pagkaunawa upang makilala natin siya na totoo. Next question.
Okay, tanong, tanong. Ilan ang tunay na Diyos ang kinikilala mo? Dalawa o isa?
Isa.
Sino?
<laughs> Si Kristo at ang Ama. Objection, moderator. Ang karapatan niya lang magtanong, hindi tumawa.
Oh, ano, uh, anong objection?
Ang karapatan niya magtanong, hindi tumawa.
Ah, bro, iwasan natin yung mga kuan bro, uh, yung mga pambubuli bro, yung mga ganon.
Tumatanong kaya tumatawa kaya napaktakan.
Ah, sige, sorry. Natawa lang kasi, pasensya na. Kasi ganyan din siya eh. Kanina pa siya paulit-ulit. Sinabihan na, ayaw pa rin makinig eh.
Mm.
O, next question na. Next question.
Ah, sige, sige.
Ano tanong?
Dito tayo sa awit one ten uno na ang sabi, sinabi ng Panginoon sa isa pang Panginoon, umupo ka sa kanan ko. Tanong, dito ba sa awit one ten uno na, na duma kay Propeta David, meron na bang pangalawang Panginoong nakaupo sa langit? Meron o wala?
Ito, babasahin natin ng talata. Sabi sa one ten one ng awit, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka. Ibig sabihin ng umupo, hindi pa nakaupo. Kaya pinaupo, kasi papaupuin. Ano sabi? Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan. Sino yung nasa kanan na yun? tres uno ng Kolosas, si Kristo. Ano si Kristo? five twenty ng unang one, tunay na Diyos, buhay na walang hanggan. Proteo et Iglesia. Next question. Bihira ka naman, no?
Okay, sige.
<laughs>
O, wave ko na yan bro, para makarinig si Jared ng tamang aral kasi yun lang nilatag niyang talata eh.
Ah, wala, hindi ka na magtanong?
Thank you.
Hindi na, yun lang nilatag niyang talata, kaya yun yung tinanong ko.
Ah, sige.